Hello guys. ma kami ngayon kasi yung dalawa nagkukuha pa ng gulayin, nandun sila oh, nandun sa kabila. Hey! Ano? Ano? Po, paano, nasaan? Nasa, nasaan? Nasaan? kan lang, kumukuha lang, gulay okay, lang sasalan Ano ina. Ano nangyari dyan? Nasaan? Nasaan? Nasa? Dito ito, dito sumuot, dito sumuot.

Patay na Nakablag <laughs> kami Kobra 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 Kobra